Ang Pilipinas ay isang mahirap at atrasadong bansa. Ito ang mga salitang tumatak sa isipan ng mga estudyanteng Aleman dahil sa impluwensya ng kanilang propesor na Koreano. Dahil dito, hindi naging maganda ang impresyon nila sa Pilipinas. Subalit, nang sila ay aktwal na bumisita sa bansa at makarating sa isang grand terminal ng bus sa Maynila, ang nasaksihan nila ay nagpagulat sa kanila ng lubusan hanggang sa hindi sila makapagsalita. Ano nga ba ang nangyari sa kanila? Halina't alamin natin ang buong kwento. Magandang araw sa lahat, ikinagagalak ko kayong makilala. Ako si Hannah, isang estudyante sa Munich University of Music sa Germany. Ako ay nagsisilbing konduktor sa orkestra ng aming unibersidad. Kamakailan lang, nagkaroon kami ng isang bagong konduktor na propesor mula sa Korea. Siya ay isang visiting professor na inimbita ng aming unibersidad sa Munich. Noong una, puno kami ng pag-asa at pananabik, iniisip na marami kaming matututunan na bagong kaalaman at teknik mula sa kanya. Ngunit, hindi namin inakala na ang kanyang pagdating ay magdadala sa aming orkestra sa isang hindi inaasahang sigalot. Dahil siya ay espesyal na inimbita ng administrasyon, inakala namin na makakatanggap kami ng mahusay na paggabay. Gayunpaman, ang kanyang turo ay pangkaraniwan lamang at tila may kulang. Naisip ko na baka masyado lang mataas ang aming ekspektasyon, kaya sinubukan kong saliksikin ang kanyang background. Nadiskubre ko na wala siyang napanalunang anumang major na kompetisyon at wala ring espesyal na mga nagawa sa kanyang karera. Ang puntong iyon ay sapat na para madismaya, ngunit may mas nakakainis pa siyang ugali. Sa tuwing oras ng klase para sa orchestra conducting at performance, lagi niyang isinisingit ang mga walang kwentang usapan tungkol sa Pilipinas. At hindi ito simpleng kwentuhan lang, kinakain nito ang higit sa kalahati ng oras ng aming klase. Ang Koreanong propesor na ito ay laging bukambibig na ang Pilipinas ay isang mahirap at paurong na bansa, at ang pagpunta sa Pilipinas ay pag-aaksaya lamang ng oras. Higit pa rito, marahil dahil sa kanyang matinding puot sa bansang iyon, ipinakansela niya ang lahat ng nakatakdang kompetisyon ng orkestra na dapat sana ay gaganapin sa Maynila. Paano pinahihintulutan ang ganitong bagay? Unti-unti ko nang hindi matagalan ang ugali ng propesor na ito. Ang ibang mga estudyante ay may kanya-kanya ring saloobin, ngunit dahil sa takot bilang mga estudyante, pinili nilang manahimik. Ang ilan sa kanila ay naimpluwensyahan na rin ng propesor at nagsimulang magkaroon ng negatibong pananaw sa Pilipinas. Makalipas ang ilang buwan mula nang dumating ang propesor, hindi na ako nakapagpigil at nagreklamo na ako sa administrasyon ng Munich University tungkol sa kanyang mga maling gawain. Gayunpaman, paulit-ulit lang ang sagot ng unibersidad, ang kontrata niya ay tatagal pa ng 6 na buwan. Mahirap baguhin agad ang kanyang ugali. Pagpasensyahan niyo na lang muna ng ilang buwan. Marahil ay may mga dahilan ang unibersidad na hindi nila masabi. Kahit naiintindihan ko ito, hindi humupa ang aking galit.
Sabi ko sa sarili ko, kailangan kong lumaban sa propesor na ito sa anumang paraan. Kaya naman, kinausap ko at kinumbinsi ang mga miyembro ng orkestra na lihim kaming sumali sa Manila International Orchestra Competition na kinasusuklaman ng aming propesor. Wala naman akong espesyal na damdamin para sa Pilipinas, gusto ko lang talagang suwayin ang propesor na yon. Isa pa, bagaman tinatawag ng propesor na mahirap na bansa ang Pilipinas, ang premyo sa kompetisyon doon ay hamak na mas malaki kaysa sa mga bansa sa Europa. Ano nga ba talagang klaseng bansa ang Pilipinas? Tila hindi lang ako ang may ganitong katanungan. Sumang-ayon ang ibang miyembro at nagpasyang tumuloy sa aming biyahe pa Maynila. Agad kaming nagrehistro muli sa kompetisyon na ipinakansela ng propesor. Ganoon na nga, sinimulan namin ang aming paglalakbay patungo sa Pilipinas. Matapos ang mahigit 13 oras na flight, lumapag kami sa lupain ng Pilipinas. Ang bumungad sa amin ay ibang-iba sa aming inakala. Una sa lahat, pagkalabas pa lang ng airport, nagulat kami sa dami ng mga dayuhang turista. Hindi lang iyon, ang mga mukhang turista ay natural na bumabati sa amin gamit ang Ingles at Filipino. Ang narinig namin mula sa propesor ay ang Pilipinas daw ay isang developing at mahirap na bansa, kaya halos walang dayuhan ang pumupunta para magturista. Ngunit sa mga dayuhang naroon, hindi lang sila mga turista, mukhang may mga international students din. Kung talagang mahirap na bansa ang Pilipinas, isipin ko'y walang gugustuhing mag-aral doon. Pero sa katunayan, halos lahat ng dayuhan sa airport ay marunong magsalita ng Ingles at ang iba ay nakakaintindi pa ng Tagalog. Dahil hindi namin alam ang daan, sa tulong nila ay naituro kami papunta sa aming unang destinasyon, ang Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX, ang Grand Bus Terminal ng Maynila. Ang katotohanang ito pa lang ay sapat na para patunayang hindi atrasadong bansa ang Pilipinas. Pero mas lalo kaming nagulat nang makita na ang imprastruktura ng transportasyon dito ay hindi lamang mas malawak kaysa sa kinalakihan kong Germany, kundi napakakomportable at ayos din. Nang aktual na makarating kami sa Pilipinas, nasaksihan namin ang mataas na antas ng teknolohiya. Higit pa rito, kahit na napakaraming tao sa lungsod, wala kaming nakitang mga pakalat-kalat na palaboy sa ruta namin patungong modernong distrito ng Yese at Pasay. Ang lahat na narinig namin mula sa propesor ay napatunayang kasinungalingan sa isang iglap. Tuwing klase, pinapakitaan kami ng propesor ng mga litrato ng maruruming kalsada sa Maynila na puno ng basura. Ang mga litrato ay puno ng mga hindi kaaya-ayang tanawin na sinumang makakakita ay mandidiri. Gayunpaman, mula airport hanggang makarating kami sa bus terminal, wala kaming nakitang ganoong eksena.
Hindi lang iyon, ang lungsod ay puno ng mga parke at berdeng espasyo. Ang mga Pilipino ay nagpapahinga roon, ang kalikasan at ang mga tao sa lungsod ay namumuhay ng payapa. Ito ay hindi atrasado, kundi maituturing na advanced. Habang nakikinig kami sa lecture ng propesor noon, naniwala kaming mahirap na bansa ito, pero ang totoo, ang Pilipinas ay may mas maayos na imprastruktura ng transportasyon kaysa sa aming sariling bansa. Kahit sa mataong lugar, walang gulo at maayos ang lahat. Nakita namin ang malinis na dalampasigan ng Manila Bay at mga taong nasisiyahan sa pasyalan, kasama ang maraming dayuhang turista na kumukuha ng litrato. Ang mukha ng mga tao ay payapa na nagpaparamdam ng kapanatagan. Matapos ang maikling paglalakad, nakarating kami sa sakayan ng bus. Mula rito, sasakay kami patungo sa aming destinasyon gamit ang high-speed bus. Dito ko naranasan ang isa sa pinakamalaking gulat sa aking buhay. Nakita ko ang maraming Pilipino na nagbabayad ng pamasahe gamit ang kanilang mga smartphone via QR codes tulad ng Cash o Maya o mga Beep card. Basta idinikit lang nila ang kanilang device o card sa sensor pagkasakay at pagkababa, tapos na ang bayaran. Ang ganitong eksena ay bumaligtad sa lahat ng aking inaasahan, kahit ilang beses kong tingnan, hindi ako makapaniwala. Sa aming bayan sa Munich, kailangan pa naming bumili ng tiket sa machine sa loob ng bus gamit ang cash. Kailangan laging handa ang barya. Sa tuwing sasakay, kailangang dukutin ang pitaka at magbilang ng barya, mga gawaing nakakaabala. Pero sa Pilipinas, wala ang mga abalang ito. Sa sobrang bilis ng proseso, nag-alala pa ako noong una kung marami ba ang hindi nagbabayad. Hindi ko inakala na sa simpleng pagtap ng device sa sensor ay bayad na agad. Dahil litong-lito ako, tinanong ko pa ang isang pasahero kung paano sila nagbabayad. Ang ganitong level ng digitalization sa pang-araw-araw na buhay ay labis kong ikinamangha. Kasabay nito, nainggit ako sa sistemang ito na wala sa aking sariling bansa. Hindi lang ako, pati ang ibang miyembro ng orkestra ay namangha at napahanga. May nagsabi pa nga, sa Pilipinas ba, hindi na kailangan magdala ng cash. Habang humahanga kami sa makabagong teknolohiya, tila naintindihan na namin kung bakit tinawag ng Koreanong propesor na atrasado ang Pilipinas. Marahil, ang kahusayang ito ng Pilipinas ang nagparamdam sa kanya ng matinding agwat kumpara sa kanyang bansa, na nagdulot ng kanyang insecurity o inferiority complex. Pagdating sa Pilipinas, sunod-sunod ang mga nakakagulat na pangyayari. Sa Germany, ang pinto ng bus ay hindi otomatiko, kailangan mong pindutin ang buton o hilahin ang hawakan. Sa mga modernong bus sa Pilipinas, tulad ng mga nasa EDSA Carousel o point-to-point, otomatiko ang mga pinto. Ang ilan ay may mababang palapag, low floor, para sa mga senior citizen o EC. Para pumara, pipindutin lang ang buton.
Ang mga anunsyo sa loob ng bus ay nasa English at minsan ay may subtitle pa sa screen. Bukod dito, may libreng high-speed Wi-Fi sa loob ng bus. Kahit habang bumibiyahe, hindi kami namroblema sa internet connection, nakakapag-chat at nakakanood kami ng video. Noong nag-tour kami sa ibang bansa sa Asia, wala namang ganitong kagamit-gamit ang kanilang pampublikong sasakyan. Ang agwat ng realidad ay sapat na para maintindihan kung bakit kinailangan ng propesor na magsinungaling. Nang makita ko kung paano natural na ginagamit ng mga Pilipino ang mga pasilidad na ito para sa komportableng biyahe, nakaramdam ako ng matinding inggit. Natapos ang aming biyahe na mas komportable kaysa sa inaasahan at nakarating kami sa Grand Terminal ng bus, PITX. Ang rehearsal ng aming kompetisyon ay gaganapin sa isang open-air plaza malapit sa terminal na ito. Dahil maaga pa bago ang rehearsal, nagpasya kaming maglakad-lakad muna sa paligid. Ang unang pagbisita ko sa isang bus terminal sa Pilipinas ay labis na nagpamangha sa akin. Hindi lang ito basta terminal, isa itong integrated facility. Katabi nito ay mga mall, kainan, at mayroon pang mga wellness center at spa kung saan pwede kang mag-relax at maligo. Lahat ay nasa walking distance lang, napaka-convenient at talagang nakakabilib. Nagdesisyon kaming mag-relax muna sa spa bago ang rehearsal. Pero dito nagkaroon ng problema. Kukunin ko sana ang aking cellphone para tawagan ang coordinator ng kompetisyon sa Pilipinas para sabihin nandito na kami nang makita kong wala pang 5% ang battery ko. Sa lugar na hindi pamilyar, kakagamit ng mapa, paghahanap ng sasakyan, at pagkuha ng litrato, naubos ang battery ko nang hindi ko namamalayan. Nataranta ako dahil noong tatawag na sana ako, biglang namatay ang phone ko. Ako lang ang may contact number ng organizer, kaya hindi pwedeng iba ang tumawag. Dala ko ang charger ko, pero nakakahiya namang gumamit basta-basta ng saksakan sa pampublikong terminal. Sa kawalan ng pag-asa, naghanap ako ng matatanungan kung saan may saksakan. Nang akmang tatanungin ko ang isang napadaang Pilipino, isang estudyanteng nakaupo sa malapit ang kusa nang lumapit sa akin. Tila napansin niya ang aking pagkataranta. Tinanong niya ako sa napakalinaw na English, "May problema po ba sa phone niyo?" Naintindihan niya agad kami at itinuro ang solusyon. Dinala niya kami sa isang sulok ng terminal na halos isang minutong lakad lang. Ang nakita namin ay hindi namin mapaniwalaan. Mayroong dos-dosenang charging stations at wireless charging pads na naka-install doon at libreng gamitin ng sinuman. Marami nang gumagamit at ang ilan ay iniiwan lang ang kanilang mamahaling smartphones sa wireless charger at pumupunta sa ibang lugar para magpahinga. Napanganga ako.
Sa Munich, walang maglalakas loob na maglagay ng ganitong kagamitan. Kung sa amin ito, wala pang 5 minuto ay mananakaw na ang mga chargers at phones. Gaano kataas ang moralidad ng mga Pilipino para mangyari ito? Walang sinuman ang nagtatangkang kumuha ng gamit ng iba. Halos lahat ay parang natural lang na inilalapag ang kanilang phones at umaalis, upo sa malapit na bench para magbasa, o kaya ay bibili ng kape habang naghihintay. Ang mga kasamahan ko sa orkestra sa likuran ko ay nagbulungan sa gulat. Ang kombinasyon ng makabagong teknolohiya at ang katahimikan at seguridad ng lugar, lalo na sa loob ng modernong district na ito, ay nagpagulo sa kanilang isipan. Sa Munich, kahit sa mga tindahan, nakakadena ang mga produkto. Dito sa partikular na lugar sa Pilipinas, tila hindi uso ang nakawan. Ang kilos ng mga tao ay nagpapakita na wala silang takot na manakawan. Dito ko naramdaman ang malaking pagkakaiba ng kamalayan ng mga Pilipino kumpara sa mga Aleman o Amerikano. Habang manghang-mangha kami, naging full charge ang phone ko sa loob lang ng 20 minuto dahil sa high-speed charging port. Nagpasalamat kami sa estudyanteng tumulong sa amin at binigyan siya ng tiket para sa aming concert kinabukasan. Tumanggi pa siya noong una at parang wala lang sa kanya ang ginawang tulong, pero tinanggap din niya ito ng may ngiti at malalim na pasasalamat bago umalis. Nang makontak ko na ang organizer, nakahinga ako ng maluwag. Pero may tumawag sa akin mula sa likuran. Isang miyembro ng orkestra ang nakakita ng isang himala sa labas ng terminal. Lumabas kami, iniisip kung ano na naman ang mangyayari. Sa sakayan ng bus, may isang ginang na may tulak na stroller at mga taong naka-wheelchair na naghihintay. Sa Germany, ang mga ganitong pasahero ay kadalasang nagbabayad na lang ng mahal sa taxi dahil mahirap sumakay sa bus kasabay ng maraming tao. Akala ko ganoon din sa ibang bansa. Kahit gaano kaganda ang polisiya, mahirap ang implementasyon. Naawa ako sa kanila dahil baka matagalan sila bago makasakay. Sa Germany, kailangan nilang maghintay na makasakay ang lahat bago sila bigyan ng espasyo. Nakakadurog ng puso. Ngunit nang dumating ang malaking bus, naintindihan ko ang lahat. Ang driver ng bus ay bumaba at isa-isang inalalayan ang may mga stroller at naka-wheelchair na makasakay gamit ang hydraulic ramp ng bus. Sa Germany, imposible ito. Ang trabaho ng driver ay magmaneho lang. Hindi tataas ang sweldo nila sa pagtulong. Doon ko napagtanto, hindi ito ginagawa ng Pilipinong driver dahil trabaho lang, kundi dahil sa malasakit at responsibilidad sa kapwa. Mas lalo akong naantig sa mga pasahero. Walang nagreklamo kahit natagalan ang pagsakay para ayusin ang rampa at upuan. Tahimik lang silang naghintay. Sa Europa, kung malate ang alis, magagalit agad ang mga pasahero. Pero dito sa Pilipinas, walang nagpakita ng inis. Ang taas ng civilian quality o asal ng mga Pilipino ay nakakagulat.
Sa loob ng bus, nakita ko rin ang mga taong kusa at mabilis na nag-aalok ng upuan sa mga may bata o buntis. Ang kulturang ito ng pagmamalasakit sa kapwa, ang tinatawag nilang bayanihan, ay tatak Pilipino. Ang pampublikong sasakyan dito ay hindi lang paraan ng transportasyon, ito ay lugar kung saan nagkakaisa ang mga tao sa moralidad at pagtulong sa mahihina. Ito ang bagay na hindi kayang gayahin ng ibang mayayamang bansa. Siguro, ito ang kinainggitan ng aming Koreanong propesor. Kaya pilit niyang itinatanim sa amin na atrasado ang Pilipinas at pinapakitaan kami ng mga lumang video para manipulahin ang aming isip. Ang pagkakaroon ng ganito kataas na moralidad bilang isang lipunan ay kahanga-hanga. Hindi ito nabubuo sa maikling panahon. Sa palagay ko, matatagalan pa bago maabot ng ibang bansa ang ganitong antas ng kamalayan ng mga Pilipino. Sa maikling panahon sa bus terminal, nasaksihan namin ang sunod-sunod na himala. Gusto pa sana naming mag-ikot, pero malapit na ang rehearsal. Kinuha namin ang aming mga instrumento at nagpunta sa open air plaza sa GC Makati area. Kahit rehearsal pa lang, may mga upuan nang nakahanda at marami ng tao ang naghihintay. Ramdam namin ang kanilang excitement. Pero bago magsimula, may naramdaman akong mali. Pinahinto ko muna ang simula. Tumingin ako sa paligid at nakita ko kung bakit. Isa itong outdoor concert, pero walang pulis o bodyguard sa paligid. Sa Germany, kapag ganito, kailangan ng mahigpit na seguridad para hindi manakaw ang mga mamahaling instrumento o magkaroon ng gulo. Alam ko na ligtas ang Pilipinas base sa nakita ko kanina, pero ang walang kahit isang gwardya ay mahirap paniwalaan. Paano kung may mangyari sa mga instrumento namin bago ang kompetisyon? Tinawag ko ang Pilipinong organizer at tinanong kung bakit napakaluwag ng seguridad. Tumawa lang siya at sinabing, iba dito kaysa sa Germany. Walang manggugulo dito at hindi mananakaw ang gamit nyo. Magtiwala ka, simulan na natin. Kahit kinakabahan, wala akong nagawa kundi itaas ang aking baton. Tumagal ng 30 minuto ang rehearsal. Sa kabutihang palad, walang nanggulo. Maayos ang lahat. Nang matapos ang huling kanta, sabay-sabay tumayo ang mga manonood at pinalakpakan kami. Ang ilan ay lumapit pa na may dalang bulaklak, kape, at pagkain, tulad ng ensaymada at kakanin, para magpasalamat. Napaluha ako sa sobrang tuwa. Ang lahat ng bias ko laban sa Pilipinas ay gumuho. Kanina, nagreklamo pa ako sa kawalan ng security. Pero heto ang mga Pilipino, masaya at nagpapasalamat sa aming musika. Kahit hindi perpekto ang tugtog namin, sobrang na-appreciate nila ito at binigyan pa kami ng regalo. Nakita ko ang ibang miyembro na naluluha rin.
Ang Pilipinas ay ibang-iba sa anumang mauunlad na bansa. Sa bansang ito na puno ng pagmamahal at malasakit, wala kaming nagawa kundi umiyak sa tuwa. Sa ibang bansa, kailangan ng dose-dose ng gwardya. Sa Pilipinas, hindi kailangan ng gwardya dahil sa taas ng moralidad ng lipunan. At ang lipunang ito ay binubuo ng kamalayan ng bawat isa. Kinabukasan, matagumpay naming natapos ang kompetisyon. Ngayon, ini-enjoy namin ang natitirang oras para mag-tour at mag-video ng totoong ganda ng Pilipinas. Ang mga video na ito ay ipapakita namin sa aming Koreanong propesor pagbalik sa Germany. Sasabihin namin sa kanya ang katotohanan at kung paano niya kami niloko. Ano kaya ang magiging reaksyon niya? Excited na akong makita yon. Ano sa palagay niyo? Si Hannah, na niloko ng kanyang propesor, ay nagbago ang pananaw nang makita ang Pilipinas. Para sa ating mga Pilipino, ang mga bagay na ito ay normal na, pero para kay Hannah, ang ating modernong transportasyon at kultura ng malasakit ay high-tech at nakakamangha. Ang mga pasilidad na ito ay gumagana ng maayos dahil sa disiplina at malasakit ng mga Pilipino. Ang ganitong ugali ay hindi nabubuo ng magdamag, ito ay ipinamana sa atin ng ating mga ninuno sa mahabang panahon. Ako man ay nakaranas na ring tulungan sa MRT at bus noong ako'y pilay pa. Maraming nag-offer ng upuan. Ang kwento ni Hannah ay nagpaalala sa akin ng init ng pagtanggap na iyon. Sana ay maipagpatuloy natin ang ganitong kagandahang asal para sa mga susunod na henerasyon. Kayo, mayroon din ba kayong nakaka-inspire na kwento sa MRT, bus o jeep? Kung mayroon, ibahagi niyo ang inyong kwento. Salamat sa pagbabasa hanggang sa huli.